Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa lahat na nakasuporta dito po sa aking munting channel, Esel TV, dito po sa programang Expose the Truth. Maraming salamat po sa inyong laging pagsubaybay. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, bilang support nyo na sa akin, mga kaibigan, ay mag-subscribe na po kayo sapagkat napakahalaga po na ating malaman ang mga totoong aral ng Biblia. Dito po sa aking programa, mga kaibigan, marami pa po tayong mga dapat i-expose na aral na dapat malaman ng taong bayan sapagkat bihira lamang po ang makikita natin dito po sa YouTube na ganitong klaseng pag-aaral na talagang salita ng Diyos ang sinasabi. Hindi tulad po sa mga ibang relihiyon o ibang sekta na panay po ang kwento ng mga iba dyan, mga kaibigan. At sabi pa nga ng mga iba, dahil tayo ay tinutuligsa kasi natin yung mga maling aral, eh sabi ng ibang mga nagko-comment sa akin, isang Katoliko, ganito po ang sabi niya, si ni kapatid na Kent Daryl, "I'm Catholic and I respect all religion. God bless," sabi niya. So, para sa kanya, ayaw niya yung ganitong klase ng pamamaraan ng pagtuligsa sa mali. Pero mali po yun, mga kapatid, na irespeto po natin ang mali. Kung tama po ang sinasabi ng mga iba, eh irespeto mo kahit hindi mo siya kapanalig. Basta tama at galing sa Biblia, kailangan natin irespeto, mga kaibigan. Pero kung sa aral na mali, baluktot at ginagawang minamali ang tama, eh hindi dapat irespeto yan, mga kapatid, sapagkat marami na pong mga Katoliko ang lumayas sa pagkakatoliko sapagkat nakita nila ang katotohanan sa banal na kasulatan at lumayas sila kasi walang kasiguraduhan ng kaluluwa o kaligtasan ng kaluluwa dyan. Actually, mga kaibigan at mga kababayan, napakaraming nagko-comment dito sa akin na lumayas na dyan sa pagkakatoliko, mga kapatid. Isa na po dyan si Carl Angelo. Sabi niya, "Katoliko ako sakristan.
Pero gusto ko na maglipat ng relihiyon. Unbiblical kasi yung doktrina ng Catholic. Klarong-klaro na kasi na against sa Bible yung mga practices ng Katoliko. Tama po yun, kapatid na Carl Angelo, na talagang yung practice ng Iglesia Katolika napakalayo. Malapit na naman ng araw ng mga patay, mga kaibigan. Yung practice nila na magwisik-wisik sa mga nitso, pag ito ay mahirap lang, maliit lang ang bayad, wisikan lang ng holy water daw. Wisik-wisikan lang. Pero pag mayaman yung namatay, talagang pari yung pumupunta, may pausok-usok pa na incense, mga kapatid. At may karpe-karpet pa yan. Dito makikita mo ang hindi talaga maganda yung practice ng Iglesia Katolika, mga kapatid. Malayo po sa katotohanan. At isa pa dyan ay wala yan sa Biblia, mga kaibigan. Yung ipagdasal mo ang mga patay, wala po yan sa Biblia. Hindi po aral ng Biblia na dapat ipagdasal ang mga patay. Kasi ang kaligtasan, mga kaibigan, tulad po yung sabi ni tanong ni kapatid na Gemaro Mayo. Ganito po ang kanyang katanungan. Sagutin ko na po dito, mga kapatid. Brother, God bless. Kapag ang hayop ay namatay, saan mapupunta ang kaluluwa? So, totoo mga kapatid, lahat ng mga nabubuhay may karamdaman, ibig sabihin may kaluluwa. Mapahayop man, mapaibon, isda, tao, pag nakakaramdam yan, ibig sabihin may kaluluwa. Ang pakiramdam kasi, yun po yung kaluluwa. At yung hayop, mayroong kaluluwa, mga kaibigan. Ano? Pero hindi po tulad ng tao. Wala pong kaligtasan ng kaluluwa ng hayop. Ang ililigtas lamang po ng Diyos ang mga tao lang. Kasi kung basahin po natin ang Biblia, doon po sa John chapter 3 verse 36, mga kapatid, ganito po ang sinasabi. Ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumatalima sa anak ay hindi makakakita ng buhay, kundi ang puot ng Diyos ay sumasakanya. Maliwanag po dito, mga kapatid, na ang kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya.
Eh kung kay Kabornok, okay siguro maligtas kasi hindi kailangan ng pananampalataya eh, ano? Pero sa mga hayop, mga kapatid, hindi po sila maliligtas kasi napakaliwanag sa talata na ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. So, yung sumasampalataya lamang po ang magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Eh yung hayop, kapatid, meron man silang kaluluwa kasi may pakiramdam naman sila, eh hindi naman sila sumasampalataya sa Diyos, no, na tulad ng tao. Eh napakaliwanag dito na ang hindi sumasampalataya o tumalima sa anak ay hindi makakakita ng buhay. So pagkatapos ng kamatayan ng mga hayop, mga kaibigan, eh wala na. Kung sa Biblia po natin ibabatay, ano? Ayon po sa ating binasa. Dahil ang pananampalataya, yun lamang po ang susi ng kaligtasan, mga kapatid. Kaya ito po malayo yung sinasabi ng Iglesia Katolika na yung patay doon sa purgatorio o yung namatay na nakaburol na gumagawa sila ng nobena. Hindi po totoo na yung namatay ay maligtas sa pamamagitan ng nobena o malilinis pa. Kasi ang pagkalinis ng kasalanan, mga kaibigan, hindi sa pamamagitan ng pagdasal sa mga patay para yung mga nasa purgatorio ay malilinis sa pamamagitan ng dasal ng iba. Hindi po. Malilinis ang kasalanan ng tao, mga kaibigan, sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Sa ating pakikinig sa aral ni Kristo, doon po tayo mababago, doon po tayo malilinis, mga kaibigan. Hindi sa pamamagitan ng panalangin ng iba. Kasi, mga kapatid, kung ganun po ang mangyayari na pwede mong ipagdasal ang mga namatay na, ibig sabihin walang silbi yung sinabi ni Apostol Pablo na sa pamamagitan ng pananampalataya ay tayo'y maligtas, no? At dito sa ating binasa sa John 3:36 na sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa anak ng Diyos, eh saka lang tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yung patay hindi na po magkakaroon ng paniniwala sapagkat patay na po sila. Kasi ang paniniwala manggagaling sa pakikinig. So, yung mga hindi nakapakinig sa salita ng Diyos, eh wala na po tayong karapatan sabihin na sila'y maligtas pa o sila'y hindi na po ligtas. Eh, ang Diyos na po ang bahala sa kanila. Sabi nga ni Apostol Pablo, ang Diyos ang humahatol sa labas ng iglesia, mga kaibigan. Pero ang ating sinasabi, Ang kaligtasan ay yung mga nananampalataya sa anak. Napakaliwanag po yan, mga kapatid. So yan po ang masasabi ko o masagot ko sa iyo, kapatid na Jemaro, sa iyong katanungan. At yung sinabi, tanong pa ni kapatid na Edita Bumahit, sabi niya, tanong ko lang, Brother Eli, so ibig mong sabihin lahat ng ibang simbahan, kayo ang tama, kayo lang ang maliligtas kung may rapture. Kapatid na Edita, wala na si kapatid na Eli. So dahil dito sa video ko nagtanong ka, ang totoo po mga kaibigan ay ang Panginoong Hesukristo. Siya po ang katotohanan. Ang kapatid na Eli, binabasa lamang po niya ang aral ni Kristo. Na yung aral ni Kristo na kanyang binabasa, yun po ang totoo. Yun ang kaligtasan. Kahit saan ka kapatid, kung yung aral ni Kristo ang iyong sinusunod, sinasampalatayanan, may pag-asa kang maligtas. Kasi napakaliwanag po mga kaibigan na ang kaligtasan si Kristo. Yung aral ni Kristo. Na yun po ang ipinapangaral ng Iglesia ng Diyos o ng MCGI, mga kapatid. Wala pong sariling doktrina o wala pong sariling aral ang Iglesia ng Diyos, ang kapatid na Eli. At ako rin, mga kaibigan, wala din akong sariling doktrina o aral. Ang totoong aral ay yung Biblia, yung aral ni Kristo. Yun po kasi ang aking binabasa, ganun din ang kapatid na Eli, na aral ng Biblia po ang kaligtasan ng tao, mga kaibigan. Yun po ang maliligtas, yun po ang aagawin o irarapture pagdating ng Panginoong Hesukristo. Sa Iglesia Katolika, hindi po sila marapture kasi wala po sa kanila, hindi po sila naniniwala sa pag-agaw o sa rapture, mga kaibigan. Hindi po sila naniniwala, kaya hindi po sila maliligtas pagbalik ng ating Panginoong Hesukristo. So yung sabi ni kapatid na Carl Angelo, isa siyang sakristan, ibig sabihin marami siyang alam doon sa loob ng simbahan na practice na talagang wala sa Biblia.
Kasi sabi niya, Katoliko ako, sakristan, pero gusto ko na maglipat ng relihiyon. Unbiblical kasi yung doktrina ng Catholic. Klarong-klaro na kasi na against sa Bible yung mga practices ng Katoliko. Tama po yon, mga kaibigan. Yung aral po nila napakalayo. Tulad na lamang po yung aral nila na yung babae sa Revelation chapter 12 ay si Maria daw, Queen of Heaven, nasa langit na daw, nakakorona na daw siya ng 12 bituin. Yan po ay sabi ni Darwin Gitgano. Eh malayo, mga kaibigan, sa katotohanan na yung babae na nakita ni Juan doon po sa Revelation chapter 12 ay si Maria. Napakalayo. At saka ang Apocalypse, mga kaibigan, yung babae na nakita ni Juan, hindi po literal na babae yon. Hindi po literal, mga kapatid. Yun po ay simboliko ng salita ng Diyos. Aral kasi yon, ha? Bagong tipan kasi yon, o yun po kasi yung bagong tipan, mga kaibigan. Ang salita kasi ng Diyos ay nanganganak ng taong bago. Nanganganak yan, yung anak niya, rapture kasi ang isinisimbolo doon po sa Revelation chapter 12, mga kaibigan. Hindi ko na po masyadong bigyan ng liwanag yan. So sa next video ko na lamang po ipapaliwanag ng mabuti yan, mga kapatid. Ano? So napakalayo, totoo po yung sinabi ni kapatid na Angelo na wala po sa banal na kasulatan o ang layo po yung practice ng mga Iglesia Katolika. Huwag po tayong malinlang, mga kaibigan, huwag po tayong padaya, lalong-lalo yung mga naniniwala sa panalangin, dasal ng mga pare sa mga yumaong nating mga kamag-anak. Pera-pera lang yan, mga kapatid, meron po kasing bayad yan eh, no? Kapag ipinagdasal nila o winisikan nila yung mga nitso, eh may bayad yan. Kaya mag-ingat po tayo. Huwag po tayong pa-hold up. Huwag po tayong palinlang sa maling turo, maling practice, maling aral. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kung isa ka sa mga naniniwala sa katotohanan ng Biblia, mga kaibigan, kung meron po kayong kamag-anak nasa Iglesia Katolika, ipaabot nyo po ang video ito, iparinig ninyo, mga kaibigan, i-share ninyo nang malaman nila ang katotohanan. At ang pinakamaganda, mga kapatid, magbasa po tayo ng banal na kasulatan. Huwag po lamang tayo makinig. Lalong-lalo yung mga nagsasabing matalino daw, pero ang aral po nila napakalayo. Huwag po tayong palinlang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli.